Bibloy, di ba nagba-Bible study ako? Matanong lang kita, totoo bang pwedeng mawala ang kaligtasan o yung malos ng mananampalataya ang kanyang salvation? Ipaliwanag mo nga sa akin. Nalilito talaga ako dyan.
Naku, napaka-controversial ang issue yan. Pero tatapatin kita, oo, pwedeng malos ang salvation ng isang Kristiyano. Dito tayo sa may upuan kasi mahabang usapan ito at kailangan ng unawa. Alam mo ba, Buknoy, na may halos walumpu na talata sa buong Biblia na nagsasaad ng warning patungkol sa posibleng pagkawala ng salvation. Unahin natin yung sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto.
Ay oo, nadaanan din namin siya. Sige nga, ipaliwanag mo.
Si San Pablo ay apostol ng Panginoon at nauunawaan niya ang danger from losing it. Sa First Corinthians chapter nine verse twenty-four hanggang twenty-six, ang sabi, verse twenty-four, alam ninyong ang mga kalahok sa paligsahan ay tumatakbong lahat. Ngunit iisa lamang ang nagkakamit ng gantimpala. Kaya't pagbutihin ninyo ang pagtakbo upang kamtan ninyo ang gantimpala. Verse twenty-five, lahat ng manlalarong nagsasanay ay may disiplina sa lahat ng bagay upang magkamit ng isang gantimpalang panandalian lamang. Ngunit ang gantimpalang hinahangad natin ay panghabang panahon. Verse twenty-six, hindi ako tumatakbo ng walang patutunguhan at hindi ako sumusuntok sa hangin. Verse twenty-seven, subalit pinahihirapan ko ang aking katawan at sinusupil ito upang nang sa gayoy hindi ako maalis sa paligsahan pagkatapos kong mangaral sa iba. Ito ay maliwanag na mga talata na ang tinutukoy ni San Pablo ay ang kaligtasan na pwedeng maalis sa kanya kung hindi niya ito iingatan. Sa English, cast away, King James Version. Disqualified or out of the race, other translation.
Hindi kaya ang tinutukoy na mawala dyan, eh, reward?
Hindi. Kasi ang sabi, ma-disqualify.
Hindi na talaga makakasali pa. Hindi naman sinabi na second placer o third placer. Iyan ang reward pag sinabing ganyan. Kaso ang sabi, disqualified. Maliban dyan, sa naunang mga talata, ang context ay tungkol sa kaligtasan. At ito pa, sa susunod na kabanata, sampu, nagsalaysay si San Pablo tungkol sa mga Israelita kadugtong ng kanyang sinasabing castaway. Sinabi niya na may mga hindi kinalugdan ng Diyos sa kanilang mga Israelita. Sa verse five, gayunman, hindi kinalugdan ng Diyos ang marami sa kanila, kaya't nagkalat ang kanilang mga bangkay sa ilang. At ang sabi ni San Pablo, ito ay nasulat para magsilbing babala sa atin na huwag tayong mamumuhay pa sa kasalanan.
Ay oo, naalala ko na sinabi pa nga yata dyan na ang nag-aakalang nakatayo ay mag-ingat baka mabuwal.
Ay oo, sinabi mo pa. Sa First Corinthians chapter ten verse twelve yan. Alam mo, Buknoy, paulit-ulit ang salitang disqualified sa sulat ni San Pablo sa Korinto. Ito pa sa Second Corinthians chapter twelve verse twenty-one. Nagbabala si San Pablo sa mga ligtas na baka hindi pa ninyo tinatalikuran. Ito na lang para accurate tayo. Verse twenty. Nangangamba akong baka pagpunta ko riyan ay may makita ako sa inyong hindi ko magustuhan. At kayo naman ay may makita sa aking hindi nyo magustuhan. Baka ang matagpuan ko'y pag-aaway-away, pag-iinggitan, pag-alitan, pagmamaramot, pagsisiraan, pagchichismisan, pagmamataas at kaguluhan. Verse twenty-one. Nangangamba ako na pagpunta ko muli riyan, hiyain ako ng aking Diyos sa harapan ninyo at itatangis ko ang karumihan, pakikiapid, at kahalayang hindi pa pinagsisisihan at tinatalikuran ng marami sa inyo. At sa susunod pang mga pananalita sa Kabanata thirteen verse five, siyasatin ninyo ang inyong sarili. Kung kayo'y nangasa pananampalataya, subukin ninyo ang inyong sarili.
Hindi ba ninyo nalalaman sa ganang inyong sarili na si Hesu Kristo ay nasa inyo? Maliban na nga kung kayo'y itinakwil na. Itinakwil na. Sa salin sa English, disqualified. Siya ulit. At ang Grego niyan ay adakama, meaning not in faith anymore. Lost.